Oh, fish on mga master. Dali. Oh, bigat. Mm, dali. Dali mga master. Sarap. Ay, sarap ng hila. Ah, uy gagi, muntik na ako. Uh, dugo. Yon, good morning mga master. Another day, another fishing vlog tayo.
Morning, morning.
Yan oh, kasama natin si Master Jobert Gallego. Yan, tapos si Master Andrew. Yan. Yan oh.
Master-masteran lang ito sa akin.
<laughs> Tapos ito si Tatay. Yan. Palagi natin kasama sa fishing dito sa spot. Yon, so kakabalik lang natin ulit sa fishing. So sana makadali tayo. Update ko na lang kayo mamaya mga master. Yon. Good morning mga master. Subok tayo mag-fishing ulit. Try natin kung marunong pa. <laughs> Yan o, first cast natin. Uy, strike ah. Dito tayo sa ano, sa spot na pinagharvestan natin dati ng kanuping. Sana makachamba ulit tayo dito. Oh, fish on mga master. Dali. Oh, bigat. Uy, ano to, malaki? Oh, maluwag lang yung drag natin. Ah. Uy, one spot snapper. Dali mga master. Ano? Laki. Good size. One zero. Lunok niya talaga. Kagulat yung strike nun. Yan mga master oh. Dali. One down.
Mm, fish on. Fish on tayo mga master. Ano kaya to? Checkered snapper. Good size na to. Okay na to mga master. Oh. Uy, uy, nakawala pa. <laughs> Kaligtas pa siya sa ano ah. Pang-ulam na sana yun eh. Yun, fish on mga master. Whoop. Laki to ah. Good size to ah. Dali. Uy. Uy, one spot ulit. Good size. Ah, mukhang maganda yung tama. Oops. Ay, parang makakawala. Uy, sabi na eh. <laughs> Kawala talaga. <laughs> Ay, sayang. Dalawa na ang nakawala. Mukhang hindi na talaga tayo marunong ah. Hmm, dali ulit. Good size to. Uy, parang kanuping to ah. Uy, ang malas naman. Uy, sayang. Tatlo na yung nakawala mga master. Dami na sana natin nahuli. Hmm, dali. Dali na naman. Okay. Whoop, whoop. Uy, good size to. Good size na naman to. Sinabit pa. Sinabit tayo. Kinaya niya yung drag ng ano, reel natin.
Puntahan natin, sayang to. Ah, whoop. Uy, tinakbo. Uy, grouper. Good size naman mga master. Yan oh. Oh. <laughs> Yun. Honeycomb grouper mga master. Paborito daw to ng kapatid ko eh. Bibigay ko to sa kapatid ko. Uh, dali. Good size. Yan mga master, ang laki oh. <laughs> Tingin kamay ko. Dami na sana natin nahuli. Hindi lang nakakawala. Huli ulit mga master. Ang frenzy sila. Ang oras to ng hunting nila. Checkered snapper naman oh. Iba-ibang species naghahunt. Uh. Dali. Hey. Yan mga master, good size na, pamprito. May apat na fish na tayo, iba-ibang isda. Yan. Dali naman. Hindi na tayo nasa zero. Nanghihinayang lang talaga ako mga master sa mga nakakawala. Oo, dali na naman. Dito lang sa mababaw oh. Oop, good size to ah. Uy, palag ah. Parang kanuping na. Ah, kanuping na mga master. Medyo maliit na kanuping. Prito size. <laughs> Oops. Yan oh. Prito size mga master. Ah! Uy, gagi. Muntik na ako. Dugo. Muntik ng mahok. Alanganin talagang hawak ko eh. Sheesh, muntik na. Muntik mo pa ako madali ah. Gaganti ka pa.
Yan. Okay. Iba-ibang species mga master. Magandang activity ngayon. Kaya kailangan sagarin natin. Bilisan natin hanggat maaari. Mm, dali. Fish on tayo mga master. Dali. Dali siya, uy. Ah, sinabit pa talaga. Yun. Ah, wala. Kanuping. Sarap. Ah. Kanuping mga master, yun oh. Good size na. Ah. Sheesh. Dali. Yan. Yan mga master oh. Okay na. Okay na yung size niya. Yan oh. Gamit nating lure, Peace Owned Minnow. Salty Ink P H yung gumawa. Ah, grabe nga bula ng mga isda oh. Yan. Ah, ba na tayo. Dami nila. Gabulan. Ah. Hmm. Dali. Ito. Liit-liit lang to. Kanuping pa rin. Maliit na kanuping. Uy, good size to ata.
Dali. Dali mga master. Ano kaya to? <laughs> Whoop. Parang kito ka. Ay, one spot. One spot pala. Yan, magsasabit ka pa. Ganyan kayo ha. Uy, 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 uy. Mata lang yung tama. Shit, makakawala. Huwag lang. Ah, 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 ah. Uh. <laughs> Taragisan mga master, oh. Diyan lang sumabit yung hook ko. Ayan oh. Buti, ah, matibay din pala. Pero malaki yung chance na ma-unhook to. <laughs> Yan ang laki. Dali. Mm. Dali ulit mga master. Mukhang hindi gusto ng kanuping yung lure natin ah. Maliliit lang yung kumakagat to. Ito, kunin na natin to. Hindi na to lumalaki masyado. Mm. Yan oh, update mga master oh. Ayos na rin. May pang-ulam-ulam na. Mm, mm. Bakit dito na kumagat sa harap? <laughs> Nagulat yun ah. Hinabol niya talaga oh. Sheesh. Dali ka na. Taba. Grabe. Yan oh.
Okay. Mm, dali. Dali mga master. Sarap. Ay, sarap ng hila. <laughs> Okay. Kanuping. Kalang makakawala. Good size to. Yeah. Okay. Dali mga master, ang laki. Uy. Oh shit. Alright. Dali. <laughs> Ah, good size. Yan mga master, oh. Oh, palad ko. Dali. Sheesh. Yun, naka good size na kanuping na rin tayo sa wakas. Tagal nating hindi nakahila ng kanuping na ganun. Yan ang gugulat. Try natin baka may kasama pa siya dyan. Ayan oh, may butas kasi mga master. Pag ganyan may mga butas, subukan talaga nating hagisan yan. Ayan yung may butas na kulay puti, yung may buhangin. Madalas kasi yan sila dyan mga master. Mga master, ang gandang isda oh. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Parang uri ng snapper din to. Ayan oh. Tamaan eh. Ayan oh. Sorry, ang cute. Yun oh. Sheesh, bye bye. Ayan oh. Fish on tayo mga master. Kung kanuping na naman to. Uy, kanuping nga. Dali. Mm. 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 Uy, gumigilid ah. Uy, one spot. Laki. <laughs> Aray. One spot snapper. Makakawala.
Ah, mukhang magandang tama. Ay! Tae. <laughs> Hirap talaga hulihin one spot. Nakawala talaga. Dapat kasi dito ka nagpwesto sa may kantuan.
Mali nga, mali. Wala tong tour guide ko.
Kala ko magasunod kayo sa akin eh.
Hindi, pumunta na namin doon, yung kantuhan doon.
Ta, meron?
Meron din. Oh, maliliit lang ah.
Dami na huli dun si Sir Jules na ano, mga one spot.
Saan?
Doon, sa kantuan na yun.
Ah.
Yon mga master, bali lilipat po pala kami ng spot dito kasi wala na halos kumakagat. At yung susunod nating pupunta na spot eh medyo maraming lapu-lapu yung mahuli natin kaya pinangkakat ko na lang po yung mga video kasi masyado nang haba.
Ano na?
Marami po kasi tayo nahuli na lapu-lapu dito. Oh, kapapalag. Yan o, good size na. Sheesh. Uy, dalawa. <laughs> Dalawa mga master. Uh. Grabe, pinag-agawan ng lure natin. Lupit, yun oh. Sheesh. Oops. Ah. <laughs> Oh, nakawala na yung isa. Ito lang kailangan ko eh. Maliit yun masyado eh. <laughs> Winner ah. Nauna ka ah. Yun oh. Uy, nakawala. May nakawala. <laughs> May nakawala.
Oh, di, di makawala yun.
Hindi, nagtaob kasi tayo na gano'n no. Nakawala. <laughs> Pangkuhanin ko mga lapo ah. Oy.
Mga limang kilo.
Sheesh. Dami. Yan mga master, update. Yung mga nahuli natin eh.
Dali. Yung mga lapu-lapu. Iba-ibang species. Yan mga master, ito yung nahuli natin lahat. Yan o. Ayan. Half day fishing lang tayo. Nakachamba tayo mga master. Hindi na natin na videoan yung ibang ano, kuha nitong mga lapu-lapu. Dami kasi niyan mga master. Yan. Bali hanggang dito na lang po muna mga master. Maraming salamat po sa panonood at pagsubaybay sa ating mga fishing videos. Yan. Hanggang sa sunod mga master. Sheesh!